Okay guys, magandang araw. Sa araw po nitong Wednesday, uh, mayroon tayong bagong laro na pwedeng pagkakitaan. Walang puhunan, libre lang po ito. Bago lang po, uh, twenty twenty-five. Nito lang April, ngayon lang po ng April fifteen. Guys, bubuksan ko po itong larong ito. Papakita ko sa inyo. Yan. Kaya guys, naglo-loading pa. Ayan. I-ano lang natin, accept lang. Ayan na po. Ito po. Uh, automatic, mayroon siyang binigay na two step daw, withdraw now, two step claim. Try natin i-claim ang one dollar. Ayun. Sundan lang natin. Ayan. Cancel. Parang may ano. Back natin guys. Okay. Ito guys, uh, automatically siya mag-check-in siya. one D. Ayan, may advertise lang kasi itong advertise po ang nagbabayad
Hindi ako mapapagod sa pagsuporta ng pamilya ko. Kaya hindi rin ako mapapagod na humanap ng ways para magkaroon ng extra income.
sa ating laro po. Ayan.
Buti na lang andyan ang Tongits Slot. Ito lang ang game na nagbibigay ng coins na pwede mong i-convert sa income.
Panoorin lang natin. Saglit lang to guys, matatapos din to.
One coin is equal to one peso dito.
I-kiss natin.
Pwede ka ding manalo ng two thousand five hundred pesos, Vivo Phone, seven eleven gift cards, at marami pang iba. Kung extra income ang hanap mo, download mo na ang Tongits Slot ngayon.
Okay. I-kiss lang natin. Ayan. Ayan na, nabalik na sa laro. Uh, dito guys, marami rin siyang... Ayan, receive muna natin. Ayan, na-receive natin yung five hundred coins. Ayan. Balik tayo sa ano, pinaka ano niya. Na-receive na natin yan. Na, uy, automatic ulit nag-receive ng five hundred. Sit lang guys. Ayos natin. Dito na guys, tingnan natin lahat ng mga tasking nila. Mayroon dito nakalagay ay one share and apps. Tatlo lang katao ang pwede mong bigyan, mag-invite ka. Three person, meron ka ng makukuhang three hundred coins bawat isa. Mag-share ka lang guys. Kumpliti, kumplituhin ang pagpaparehistro. Mayroon din siyang ano. Kailangan natin mag-check, uh, sign up po. Uh, okay, tingnan natin to. Daily tasking, play game, pagsa-sign in, pag-sign in araw-araw, may fifty fifty siya makukuha. Marami pa siyang ibang bubuksan mo. Yan, yung tasking niya. Tingnan natin tong redeem. Dito natin sa redeem makikita kung, tiket lang. Uy, bakit bumalik? Lang, ayusin natin.
Asking. Ayan, ang redeem niya. Ito guys, yung redeem coins niya. Uh, tingnan natin kung saan siya pwede, ano. Wait lang, nagda-download. I-kiss lang natin, back tayo. Hmm. Ano ba itong withdrawal niya? O, yung withdrawal niya, Amazon. Amazon. ten pesos ang five hundred. Maka five hundred K. Mabilis lang siguro to ang kitaan nito. zero point five six. At uh, ito guys, tingnan natin yung withdrawal account. E-wallet. Eh, bakit e-wallet? Tingnan natin e-wallet. Okay. Bank account guys, pwede mo dito. Type mo lang siguro yung email, uh, bank na ano, GCash or PayPal. Ayan guys, pagpipilian lang dito. Subukan natin ulit. Wait, ayan. Mayroon siyang bank card. Ayan. Dito siguro guys, uh, pwede tayo, PayPal lang siguro talaga ang gamit ito guys, kasi dollars po yun, naka-sign dollars is zero point nine. Ay nakakuha na tayo ng zero point five six. Ay, pwede na maka-withdraw po tayo ng zero point nine dito. Ang ganito gagawin natin guys, uh, try natin subukan ilagay yung input your bank account. PayPal. PayPal. Type natin. Name. Okay. Input your email. Yan. Uy, bakit nagdoble? Bank account, email. Mali yata. Bank account. Siyempre, PayPal guys, di ba? Kailangan PayPal lang yan. PayPal ang pinili natin. PayPal. Name. Big letter lang natin.
Space. Dito lang natin. Ayusin lang natin guys. Space lang natin. Yan. Tapos yung phone number. Uh, add tayo. Siyempre. Yan. Plus sixty-three tayo guys. sixty-three. nine nine two three two four six two one three. Uy! Gcash nga guys. Talagang kailangan. Gcash. Pwede ang Gcash guys. Oh, lumabas ang Gcash oh. Gcash email guys. Ang kailangan. Okay. Okay na guys. Gcash email talagang kailangan. Tingnan natin. Type natin Gcash. Pwede ang Gcash. Okay, kagandahan nito. Pwede ang Gcash. Type natin Gcash. Gcash guys, pwede pala. Ayan. Tapos, baguhin lang natin yung pangalan dito. Tapos, yung email niya. Okay na guys. Gcash guys, confirm ko na guys ha. Confirm ko na guys. Ito na. Gcash wallet guys. Uy, ano sabi? Ba't ayaw? Um, number. Number to. zero nine nine two three two four six two one three. Ayan. Confirm. Okay guys, Gcash po. Gcash pwede. Ayun na guys, Gcash po. Uh, nabayan na po natin yung ano. Ngayon, balik tayo sa laro guys. Doon naman tayo. Mababa lang ang ano nito guys oh. Si, uh, is zero point nine is forty-five K lang na coins. Pero actually guys, naka five hundred coins na ako agad. Mabilis lang guys oh, five hundred coins. Ayan oh, zero point five six ang kinita agad. Ngayon punta tayo sa games dito guys. Tingnan natin. Dito guys, i-install mo lang. May tasking siya bawat isa sa laro. Ayan. Maraming pagpipilian guys. So, mayroon siyang color bubble. Ayan. Dito naman tayo sa tasking. Oops, namalay. Namatay.
Natapat kasi sa ano eh. Yan, ito na guys. Oh. Ito, pag sign in, mayroon siyang, kasi try natin subukan. Okay. Tingnan natin to. Ayan. Advertise. May makukuha din siya fifty coins. Okay. Tapusin lang natin tong advertising niya. Kasi ito ang nagbabayad eh. Maganda to guys. Bagong laro. <clears throat> Ayusin natin to guys pagkatapos. Okay. Mabilis lang ah. Oop. Ano bang napindot? Okay. Okay, nakakuha siya fifty coins guys. Pag sign in lang. Ayan. Tapos, ano naman tayo? Manood at manalo. Manood at manalo. O, panoorin lang. Dito tayo sa una. Okay. Ito guys, uh, pakita ko sa inyo. May invite guys. Oh. Ito yung invite niya. Invitation. Ito guys, invite ka lang ng isang friends, may makukuha ka ng two thousand coins guys. Yan, na gold. Okay. Huwag kayo mag-alala guys kasi nasa comment section po ilalagay ko po yung invitation code nito. Okay guys ha. Madali lang dito guys. Oh, yan oh, ibahagi ang apps. May five hundred, may one thousand, may two thousand. Kaya madaling maipon. Oh, delete chicken ka lang dito, may makuha ka na. Balik tayo sa tasking. Ayan oh, D one, D two, D three, D four, D five hanggang D seven po. Ayan. Ayan. Pili lang tayo dito. Ito, may play games. So, pindutin natin delete play games nito. Ano kaya itong mga laro na to? Ayan. Ito. Ito yung guys, ang sinabi ko, yung tasking niya. Dito, i-install mo lang yung isa. Isa-isa lang. Alin, mamimili ka lang dito kung anong gusto mo. Itong color bubble, mas madali lang to. Ayan o. Oh. Ito naman, mini game. Na, tingnan natin itong pinakababa. O, ito guys, oh. Go. Okay, ano. Naglo-loading lang. Ayan. Ano ba to? Ito na ba yun? Ito na siguro yun. Ayan, oh. Tinesting natin to guys. Ito pa ang ano, rescue animals. Sagit lang. Back natin guys. Mili tayong iba. O, ito na guys, pagpipilian natin laro. Ah, ito. Ayan. Ito. Kung ano lang yung gusto mo. Ayan, may car out. O, try natin tong sasakyan.
I-play lang natin. Ito guys, hindi na yata ini-install. Oh. Ayan lang. Automatically po siya mag, ano lang, mag, ano yung coins niya. Papasok doon sa pinaka ano natin, main wallet. Ayan. Naglo-loading. Ala, yung sinong gusto, walang puhunan. Legit po, ha? Ayan, nag-advertise lang, saglit lang. Close natin yung ads. Close ads. Ay, ano nangyari? Bumalik. Hmm. Okay guys, oh. Mamimili na lang kayo dito sa mga laro. Ayan. Back lang natin para makita nyo. Ayan. Dito lang siya hanapin guys sa mini game. Ayan. Sa tasking yan guys ha. Mini game. Ayan. Marami pa namang iba guys kung gusto nyo mamimili dito. Okay, hanggang dito na lang po ang aking live video. Okay, Gcash ang cash out nito. Maraming maraming salamat sa inyong nanonood at sumusuporta sa aking YouTube channel. Okay, may i-claim lang tayong five hundred fifty. Saglit lang guys ha. Mm. Ayun, pumasok din. zero point six two na po ang ano natin. Oh. Mabilis lang guys, makaipon. Ay zero point nine lang kailangan natin, mawi-withdraw na. Di ba? Okay. Mag-iiwan po ako ng link nito sa comment section po. Sige po, hanggang dito na lang po ang iyong lingkod, Kuya Al T V four one three. Babu!